Ito yung isa sa mga unang pares na natikman namin ni Maynard. Masarap yung sabaw dito, malasa kasi tingnan nyo naman yung mga pinakukuluan sa sabaw. Ito rin yung isa sa nagustuhan namin dito kasi laman ng baka yung sinaserve nila. Madalas kami kumain dito ni Maynard lalo na't wala kaming budget kumain sa loob ng mall. Pag nasa loob kasi ng mall, umaabot ng 300 pesos yung kakainin naming dalawa. Pero dito sa may gilid ng Santa Lucia Mall, 150 pesos lang, may extra rice pa kaming dalawa. Ang alam ko, na ipakita ko na rin to sa inyo noon, pero ngayon babalikan natin kasi meron silang bagong lechon pares. Maraming mga humihinto dito para kumain at tingnan nyo lagi silang punuan dito. Bukod sa masarap na kasi yung pares nila, affordable lang din yung mga presyo. Kaya 150 pesos lang dito, solved na kaming dalawa. Yung bawang dito tsaka onion leeks sila yung naglalagay. At ayan no, tigda dalawang takal kapag order kayo. Yung lasa ng sabaw nila dito, hindi matamis at medyo may pagka-spicy kahit hindi mo palagyan ng chili. At medyo malapot lang to ng konti. Ito yung isang order nila na lechon pares, 60 pesos to, tapos ito yung mga laman.
Ganito yung mga hiwa ng lechon nila, maliliit lang. Masarap tong lechon nila kasi kahit nalagyan na ng mainit na sabaw, malutong pa rin yung balat nito. At isa pa kaya binabalik-balikan to ni Maynard kasi yung chili nila dito, legit yung anghang. Para sa akin naman, yung timpla ng sabaw ng pares nila ay tamang-tama lang yung alat. Kalamansi lang yung nilalagay ko dito, pati na rin paminta. Tapos kung mahilig naman kayo sa pares na may ketchup, meron din sila. Marami ako nakakasabayan naglalagay ng ketchup sa pares pero hindi ko pa to natatry. Siguro sa susunod tatry ko na para malaman ko kung ano bang lasa nun. Yung kanin naman nila dito, hindi yung buhaghag na style. Medyo dikit-dikit ito at may timplang bawang at toyo.
Lechon talaga.
Parang sa inyo ah. Kumain.
Extra rice.
Thank you. Sabi mo, makukuha mo na ba yan?
Makukuha ko na to. Left, right, left, right lang to eh.
Palabas.
What do you mean ulit?
Diba, press ka para bababa yung claw. Pag nakapit na yung rod, press ka ulit.
Wala, di mo masway. 4 seconds na lang.
Ay, mama! Bakit mo binitawan,
Yan muna sa gitna kayo.
Nag-grab na eh.
Sayang!
Hindi nagkulang na sa oras.
Ganda may timer ha. 13, 12. Isa pa. Hirap. Mabigat siya, mabigat.
Isa pa, meron pa isa.